Para nasa ano ay, oh. Nasa ibang lugar, pala nila oh. Ayan po, kung natatandaan po ninyo, ito po ay yung dati natin pispan. Oh, yan. Yan, ito pong gilid na rin. Ay atin pong lilinisan, oh. Yan. At ako ang taga-halwat, ako ang taga-hagis doon. Tayo ang taga-laplap. Ito na ho, yung dati natin pispan. Old pispan. Pantis. Ang isda ka ito nasa na.
Hindi.
Dapat pala doon sa kabila ang hagis.
Wala na.
Maliit lang ito, maliit lang. Lalaki ba? Hindi ka isakat. Wawater pa natin pagka ano. Ano? Kung kaya na rin lang ang isda nito.
Hindi lang.
Nalutang po kanina.
Ah, meron nga. Mga anong isda yun, dalagita.
Mga dalag. Dagpot dito.
Para may natatapakan din. Ano kaya, nakakatakot yung ganito ay. Bato. Ano katam na lang muna ng palay? Pero maganda yung pispan na lang. Yung mga huli dito ay hahagis. Ano kaya?
Ari din po.
Pati yung maliliit.
Hmm.
Nato pero man ako <laughs> tutot ano kaya. Ubus ka lagi. Pag lagi may tao ah. Nagkakahoy na pati ano dati ito linis na linis ay. Ano ito din. Oh. Para matatamis ng palay. Kung maganda yung pispan. Pispan na no. Maliwala sa mata. Ayan, ang gara. Gaano ba pangalungan kayo ibang engine? Gaano pangalungan?
Oo.
Nabalik lang doon sa bahay ang tubig.
Yan na po yung harap ng bahay, oh. Pagkabilis din kumapal ay. Yan po yung hardin na napakaliit natin noon. Oh. Para nasa ano ay, oh. Nasa ibang lugar, palinara nila, oh. Babatakan doon. Asa ito, batak. Ilag, ilag. Yan, yan nga, oh. Ayos na ba tayo ito? Hindi, may pailog yung, ay, sorry ba? Nakakatakot ay baka may bawa. Ari po nung una yung ating palaisdaan, no? Kauna-una ating palaisdaan. Ako ho ay medyo nalungkot na dito sa lugar na ito. Mula po nung ano, yung ating stainless bay inihagis ba dito? Oo. Pinerwisyo. Ay ngayon po uli nanunumbalik na ulit. Oo. Hindi naman tayo habang buhay na malulungkot. Ay, anong gara na, oh. Atin pong binawasan na rin, oh. Ito, oh.
Nasa kauto ang mga ano to, lunggaan. Ha? Ay, dito sa gilid din eh.
Wala na.
Wala. Bakit?
Wala na ang putik.
Oo. Lakas na. Ang ganda tingnan na eh. Oh. Yan, ang sarap sa mata. Narito po yung lunggaan. Oh. Ng mga dalag. Dalag hito. Hmm. Ah, pagkaganda naman pala lunggaan din na rin ugat. Ano ito eh?
Mababaw po. Mababaw lang po.
Oo nga. Ay, ibig sabihin din kaya nasuot yun.
Nasangat lang po di yan. Abot po ng paa.
Oo. Ayan, ang pagkaganda naman pala ng palunggaan, ano?
Nasa ilalim po ng ugat.
Hindi, kaya ito ugat eh, para may umulbo diyan. Oh. Ari, oh, kagaya na rin, oh. Ba't wala? Hito, may hito. May nakapakay dito. Ari kaya ito kaya laslasin ng itak eh daw. Yung mga parang pasimilyahan. Baka kimatagahan, eh, alam ko madikit yung ganyan na eh. Kung matigas, pag matigas eh, wag na. Matigas ano? Kaya.
Ah, may matigas po.
Wag na ito, wag na, matigas. Hindi yan kakayanin. Yan, ang laki na nari. Ay, ari po ay yung ating kubo ah, oh. Ya, ito na po, aming nilinis na po, ari. Ya, ito, ano natikbong yan, oh. Ano yan, nag-isda kaya yan? Ha? Ari po ang naiba dito sa ating pispan, aring, anong ari. Yan punong kahoy. Siguro ho yan, ito yung ginawa ko ay 2020. Ay di 5 years old na pala yan. 5 years old na po, yan punong yan. Palagay na 4 years old. Oh. Yan, ang ganda na ano. Oh.
Nawala na po yung tuloy ng
Oo nga, nawala na yung masa. Ah, pagkagara, oh. Bayaan na pala rin mga sangang ari at di, para hindi nainit. Nilagyan ng ano din eh, para hindi sumuba ang isda.
Hinaan ko lang po.
Babalik, eh baka nasuba din di yan, oh. Ay, ang gara. Meron na po ang laging ganap. Pero pag pinakatihan yung gym, may mahuhuli pa ka diyan.
Meron.
Water pump, manghiram ako water pump. Yan, yan na po, nung nalinis. Oh, yan po ay yung kubo, ah, oh.
Matagal din po ito na bakante. Oh. Ang kapal po nakuha namin damo. Oh. Yan po ay yung gilid natin. Oh. Aray. Ayan na po yung ating pispan. Oh. Manumbalik po uli. Nakaka-refresh po ba? Pagka ganito, oh, kahit tayo lagi narito. Itong kakawate natin, lumaki na rin. Tapos yung mga halaman po. Oh. Dito po tayo madalas. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, dito na rin po tayo tatapos sa episode na to. Ang episode na to po, bali ito po ay yung paglinis na rin ating sinaunang pispan. Oh, sana po naman manumbalik uli yung ganda. Ano po, kung kayo ay dati po ay laging nasa channel na ito. Tapos kung ngayon po ay kumbaga nakikita nyo madalas ay yung kabila, ay ito naman po yung ating pispan, oh, paglinis. Yan. Hito, oh, lalaki, oh. Ay, pawikan. Laki, oh. Lumalabas. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.